Kayo ba may car insurance? Tama! Required kaya yun. Bakit? Bakit? Dahil sa posibilidad na may mangyaring aksidente sa hinaharap. Kaya meron tayong car insurance. Sino ho dito ang merong life insurance? Di ba ganito lang magtaas ng kamay? Pag pinataas mo ng kamay, talaga naman, dikit na dikit sa katawan. Sino? Yan, huwag kayo mahiya. Bakit tayo may life insurance? Para sa posibilidad, mangyayari talaga yan. <laughs> Sa posibilidad of a sudden death, hindi inaasahang kamatayan, na makikinabang ay ang ating mga minamahal. Ito sigurado ko lahat kayo meron nito. Sino dito ang may ipon? Taas ang kamay. Wala kayong ipon! <laughs> Saan nyo kinukuha ang mga pambili ninyo? Ah? <laughs> Wala kayong ipon, ha? Baka magastos lang kayo, ha? Alam mo, tayong mga tao, magaling tayong magplano ng kinabukasan natin. Hindi man natin alam kung anong darating sa kinabukasan natin sa hinaharap. Pinaghahandaan na natin kaya sangkatutak ang insurance natin. Amen, di ba? Tapos, may ipon ka din. Bakit ka nag-iipon? Wala na, gusto ko lang. Bakit? Dahil sa iyong hinaharap or mga haharapin, mga gastusin na hindi pa man sa ngayon, pero alam mo, meron kang gagastusin sa hinaharap. Tama? Lahat tayo pinaghahandaan natin yan. Kahit kamatayan, pinaghahandaan natin. Sino dito mga magulang? Taas ang kamay. Tingnan nyo, dami nyo ngayon. Kanina nagtatanong ko ng insurance, hindi makapagtaas ng kamay. Mga wala kayong ipon ha, pero may mga ano kayo ha, may mga anak kayo. <laughs> O, tandaan ninyo. Kayong mga magulang, hindi pa. Hindi pa man pinapanganak ang mga anak ninyo. Hindi ba pinaplano nyo na kung ano yung magiging buhay nila? Pinaghahandaan ninyo kung ano yung gagastusin nyo, anong, anong iinumin nilang gatas, anong kakainin nilang pagkain, anong baon nila sa school, saan eskwela nyo sila papaaralin, kasi gusto nyo yung pinakamaganda, pero yung afford. Hindi ba? Pinaghahandaan natin. We invest in our children. We invest in their future. Kapag nakitaan mo na magaling sa sports, naghahanap ka ng magaling na coach. Naghahanap ka ng magandang equipment. Bakit? Kasi gustong suportahan ng anak mo sa ganitong sports, hindi ba?
Kapag ang anak mo ay magaling sa isang bagay, we support them, we invest on them. Why? Because we want them to be happy in their future. Education, health, minsan tayo pa yung nag-iipon para sa kanila, para kapag tanda nila, mayroon silang gagastusin. Ang galing-galing natin magplano sa mga bagay na makamundo. Pero ang tanong ko sa inyo, nakakuha na ba kayo ng insurance para sa langit? <laughs> Ang galing-galing natin magplano ng kinabukasan natin. Kuha tayo ng kuha ng insurance, ipon ng ipon, plano ng plano. Pero nakakalungkot, kasi sa dami ng plano natin dito sa mundo, minsan hindi kasama sa plano natin mapunta sa langit. Wala tayong insurance na kinukuha sa dali, may lumilipad sa harap ko. Ano ba ito? Gagamba. Nasaan na ako? <laughs> Natatawa tayo. Insurance sa langit. Pero alam natin, totoo yan. Pinaghahandaan ba talaga natin ang buhay natin sa susunod na buhay, kapiling ang Diyos? Pinagpaplanuhan din ba natin ang buhay ng mga anak natin para sa kinabukasan nila sa langit? Kaka-amen nyo, ha? Sige. Tingnan nyo, alam, meron akong experience minsan. Isa kasi akong chaplain sa aming schools sa Diocese of Cubao. Ako po ay taga-Diocese of Cubao. At bilang isang chaplain, I also facilitate retreats and recollections. So minsan, nagbigay ako ng retreat tatlong araw sa mga senior high school students. Ito na yung mga naghahanda para sa kolehiyo. Di ba? Ito yung mga eighteen years old na mga estudyante. At minsan, habang ako'y nakikinig, we are assuming, ha, by the way, na itong mga ito, pinaghandaan na nila ito, eighteen years silang naghahanda para sa kolehiyo at magtrabaho. Tama? So, nung ako'y nagbibigay ng retreat, in their most vulnerable moment, lalo na nung kanilang kumpisal, may isang batang lalaki, eighteen years old na lalaki, na umiiyak. Hindi mapigilan ng pag-iyak. Sabi ko, anong problema? Bakit ka umiiyak? Kasi yung kanyang guilt, hindi niya makontain dahil sa mga kasalanan na nagawa niya. Para baga ang tagal na hindi nagkumpisal. So tinulungan ko. Tinulungan ko kung paano magkumpisal. Hindi ko na sasabihin ko ano yung kasalanan, ha? Tapos, pagkatapos siyang bigyan ng absolution, umiiyak pa rin siya. Sabi ko, oh, napatawad ka na ng Diyos.
Magdiwang ka dahil nagpa- nagpakumbaba ka sa harap niya at pinatawad ka niya. Ba't ka pa umiiyak? Sabi niya, Father, turuan mo po akong mapalapit sa Diyos. Father, tulungan mo po akong maging banal. Mind you, eighteen years old na to. Nag-aral sa Catholic school. Hindi pa rin niya alam kung paano mapalapit sa Diyos. Tinuturuan ba natin ang mga anak natin kung paano siguraduhin ang langit para sa kanila? Kasi apparently, we are not yet prepared for heaven because we are not preparing them for heaven. They seek the sacred. They seek the divine. They want to be holy, just like any other Christian. Pero saan nila na-encounter? Sa school lang. Sa Catholic school, kung sa Catholic school ka nag-aral. Turo tayo ng turo ng pananampalataya sa eskwela. Madalas ang pangungumpisal at pagsisimba. Pero pag-uwi nila, their parents, their parents rarely pray. Their parents, their first and primary teachers of the faith, rarely talks about the faith. Worse, sinasabi namin yung kagandahan ng misa, pero pagdating ng linggo sa bahay nila, the parents rarely go to church. Kanino nila matututunan kung paano mapalapit sa Diyos? Paano nila masisigurado ang langit para sa kanila kung tayo mismo hindi natin ginagabayan at tinuturuan? Nakakaantig yung kumpisal ng batang iyon. But I was challenged by it. Sabi ko, it's not too late. eighteen years old na siya. It's not too late. Sabi ko, tayo mga tao, we want a bright future for our children, but we do not let them see their brightest future in heaven. Kaya nga, inspired by our readings today, meron akong suggestion sa ating lahat kung paano natin matutulungan ang bawat isa, pati na rin ang mga anak natin, para tignan, isama sa ating plano ang buhay sa langit. Ito ay medyo radikal. Yung iba sa inyo kasi ayaw pag-usapan ito eh. Pero nakatulong ito sa aking discernment at sa aking preparasyon.
Preparation for the life to come. Nung ako'y nagdi-discern bilang sa pagpapari, meron doon sa Ignatian Discernment, maraming paraan yun. Pero may isang katanungan doon that I was really struck. At napag-isip, napagnilay-nilay talaga ako. Naging malinaw sa akin kung ano yung kailangan kong gawing desisyon. At ano yung mga tanong na yon. Ito yon. Kung meron kang pinagpipilian, which option would you choose at the moment of your death? Kapag ikaw ay mamamatay na, anong pipiliin mo? Anong mas pipiliin mo? Ito yung mas matindi. Kapag ngayong oras na ito, ngayong minuto na ito, makakaharap mo na ang ating Panginoon ng dakilang awa. Kung nakapili ka na, yabang pinili mo ay talagang ginusto mo o ginusto ng Diyos para sa iyo? Pagsisisi ba ang mararamdaman mo o kaligayahan? Death, kamatayan. Pag-isipan natin araw-araw kamatayan natin. Ayaw natin pinag-uusapan yan. Ayaw. Hindi ba tayo mga Pilipino, kapag nabanggit ang kamatayan natin, anong unang-una niyong ginagawa? Nagdadasal ba kayo? Hindi, di ba? Ang una niyong hinahanap, kahoy. Bakit? Anong gagawin niyo sa kahoy? Kakatukin niyo. Ay, nabanggit ang kamatayan.
<laughs>
Para namang may magagawa yung kahoy na yan sa'yo. Kung oras mo na, oras mo na.
Amen.
Ayaw natin pinag-uusapan ng kamatayan, kaya tayo mga Pilipino, teka, anong English ng kamatayan?
Dead.
Death. Pero tayong Pilipino, ang dami nating term sa Tagalog pag sinabing kamatayan. O halimbawa, kapag isang tao ay mamamatay na, sinasabi natin, siya ay sumakabilang buhay na. Napakaganda, hindi ba? Doon pa lang, malinaw na malinaw na pananampalataya natin. Siya ay sumakabilang buhay. Ibig sabihin, naniniwala ka na may kabilang buhay. Pero ang tanong, ba't hindi ka naghanda? Eh, alam mo na pala may kabilang buhay. Sumakabilang buhay. Ayaw natin pinag-uusapan ng kamatayan. Dami-dami natin terms. Ano ba? Siya ay namayapa. Siya ay pumanaw. Siya ay namahinga. Di ba? Dami-dami. Dami-dami natin sinasabi. Bakit? Ayaw natin sabihin, ay patay na siya.
<laughs>
Bakit? Kasi takot tayo sa salitang kamatayan. Ayaw natin pinag-uusapan. But my dear brothers and sisters, if only we meditated on, prayed about, and accepted the fact of the reality of our own death every day, our